Mga kapuso, dedikasyon sa pagtudlo sang isa ka public school teacher nagaserbe inspirasyon sa iyang mga estudyante. Maestra, ginpasalamatan sang kabataan sa pagsaulog sang National Teachers Month. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
May hurubaton nga Teachers Who Love Teaching, Teach Children to Love Learning. 15 anyos na nga nagaserbisyo bilang public school teacher si Ma'am Vanessa sa Taal Elementary School. Suno sa iya, isa ka challenging nga trabaho ang pagtudlo sa elementary level. Lakip sa panghangkat sini ang pag-manage sang iya tiyempo bilang iloy kag manunudlo.
Each of them has individual uniqueness and differences among them. So as a teacher, you must know, you must observe first before you tackle and before you settle na bala nga tawag nga kung paano mo sila i-deal tagsa-tagsa kay isa kag isa sa ila lain-lain ang ginhalinan nga balay.
Apisar sang kabudlay, nagapursige si Ma'am Vanessa nga magiyahan sa pagtuon ang mga estudyante agud makatapos ang mga ini sa pag-eskwela.
Gusto ko diri ako sa Pilipinas, diri ako matudlo kag diri ako makabulig sa kabataan.
Sa pagsaulog sang National Teachers Month, luyag naman ipabatyag sa mga estudyante ang ila pagpasalamat kay Ma'am Vanessa nga nagaserbe inspirasyon agud malab-ot nila ang ila handom.
Si Ma'am Vanessa Hart Fernandez, ang amon science teacher, nanamian ko siya kay kung mag-explain sa kag mag-lesson, maintindihan gid namon.
Happy Teachers Day, Ma'am Vanessa Hart Fernandez. Tani God bless.
Si Ma'am Vanessa ang ginkilala man bilang isa sa mga outstanding rising public servant sang Iloilo City Government. Sa tanan nga mga manunudlo, Happy Teachers Month. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.